Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Alam mo yung feeling na bigla kang makatanggap ng text mula sa taong minahal mo noon? Alas 12 ng madaling araw? Yung tipong bumibilis ang tibok ng puso mo, nanginginig ang kamay mo, at parang bumalik ka na naman sa sitwasyon na gusto nila, umiikot ka sa gulo nila, sumasayaw sa kumpas nila, at binibigay mo yung bagay na pinakagusto nila, ang reaksyon mo. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mong baligtarin ang laro? Na pwede mong gawing sobrang lakas ng katahimikan mo hanggang sa sila mismo ang malito, maguluhan, at mawalan ng kapangyarihan sa'yo? Sa ngayon, baka iniisip nila na hawak pa rin nila ang isang parte ng isip mo. Akala nila isang mensahe lang, isang tawag, o isang simpleng tanong na ipapadaan sa kakilala ninyo, ay kaya ka nang hilahin pabalik sa bitag nila. Umaasa sila na tatraidor ka ng emosyon mo. Tiwala sila na bibigay ka. Ang hindi nila alam, malapit ka nang maging untouchable. Noon pa man, naranasan na ng mga sinaunang pantas ang pagtataksil, pagkawasak ng puso, at mga taong gustong sirain sila ng emosyonal. Pero may natuklasan sila na ngayon lang nahahabol ng modernong pag-iisip. Ang katahimikan, hindi lang basta mahalaga, kundi nakakawasak para sa mga taong nabubuhay sa gulo para palakihin ang ego nila. Ngayon ibabahagi ko sa iyo ang 7 diskarte na magtuturo kung paano gamitin ang katahimikan bilang sandatang hindi nila inaasahan. Hindi ito mga pa-good vibes lang. Ito ay parang psychological warfare na nakatago sa anyo ng panloob na kapayapaan. Pagkatapos ng video na to, maiintindihan mo kung bakit sinabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." Kapag naintindihan mo yon, makakahanap ka ng tunay na lakas. Mas mahalaga pa, malalaman mo kung paano gamitin ang kapangyarihang yon para tuluyan nilang maramdaman na wala na sila sa'yo, kahit wala kang sabihin. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ilagay mo to sa comments. Tahimik ako pero mas malakas yan kaysa sa desperasyon nila. Gawin nating abo ang ilusyon nilang may kontrol pa sila. Simulan natin sa unang estratehiya na babago sa lahat. Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Tara, simulan na natin. Una, ang katahimikan mo ay naglalantad ng pagka-adik nila sa emosyon na nakukuha mula sa'yo. Eto, siguradong ikagugulat mo. Kapag patuloy silang nakikipag-ugnayan, sinusubukang makipag-away, o palihim na kumukuha ng update tungkol sa'yo, hindi nila ginagawa yon dahil mahal ka pa nila.
Ginagawa nila yon dahil adik sila sa high na nakukuha nila sa reaksyon mo. Isipin mo, nung magkasama pa kayo, kabisado na nila kung anong mga button ang dapat pindutin para mag-init ulo mo. Alam nila ang mga trigger mo, parang tulak ng droga na kabisado ang kahinaan ng kliyente niya. Yung galit mo, parang cocaine para sa kanila. Yung luha mo, parang heroin. Yung desperasyon mong maintindihan ka, yun ang paborito nilang high. Matagal nang alam ng mga pantas ang ganitong laro. Kapag bumibigay ka sa mga pain nila, parang ikaw na rin mismo ang nagbibigay sa kanila ng panibagong dose ng paborito nilang droga, ang emosyonal mong gulo. Pero kapag nanahimik ka, kapag hindi ka nagre-reply sa text na, "May nakita akong bagay na nagpapaalala sa'yo," kapag hindi ka dumedepensa laban sa mga patama nila sa social media, pinuputol mo ang supply nila. At gaya ng kahit sinong adik, nagiging desperado sila. May kilala ako na ganito ang nangyari. Yung ex niya, nagpapadala ng mahabang mensahe tungkol sa kung gaano nila siya namimiss. Tapos susundan ng malulupit na salita na tipong, "Imposible kang mahalin." Ilang buwan din silang nag-aaway, nagpapalitan ng mahahabang paliwanag, at parang sila mismo ang naging personal na roller coaster ng ex nila. Pero noong araw na tumigil na siyang sumagot, may kakaibang nangyari. Lalo pang humaba at dumalas ang mga mensahe ng ex. Nagsimula pa silang mag-text sa mga kaibigan niya. Minsan, bigla na lang sumusulpot sa mga lugar na alam nilang andun siya. Bakit? Dahil pinutol na niya ang supply at dumaan na sila sa withdrawal. Ang katahimikan mo, pinipilit silang harapin ang katotohanang wala na silang kapangyarihan para kontrolin ang emosyon mo. Doon nila marirealize na tuluyan ka na nilang nawala. Hindi lang pisikal, kundi emosyonal din. Kaya sa susunod na subukan ka nilang udyukan, magbilang ka ng 10 at tanungin ang sarili mo, magiging tulak ba ako ng droga nila ngayon? At dapat, lagi ang sagot mo ay hindi. Pangalawa, pinipilit ng katahimikan mong harapin nila ang sarili nilang toxic na ugali. Alam mo ba ang maganda sa pananahimik? Pinapalinaw nito sa kanila ang boses nila at madalas, unang beses pa lang nilang maririnig ng malinaw kung gaano kasama ang dating nila. At maniwala ka, hindi nila gusto ang marinig yon. Kapag nasanay silang tinatakpan ng mga reaksyon mo, ang mga mali nilang ginagawa, nagiging parang spotlight ang katahimikan mo sa asal nila. Biglang wala ng drama para pagtakpan kung paano ka talaga nila tratuhin. Wala nang argumento para mailipat ang sisi sa'yo. Ang natitira lang ay sila, ang ugali nila, at yung nakakabinging katahimikan mula sa pagtanggi mong makisali sa laro nila. Sabi nga ni Seneca, every new beginning comes from some other beginning's end. Ang katahimikan mo ang hudyat na tapos na ang panahon na ginagamit nila ang reaksyon mo para bigyang katwiran ang mga ginagawa nila.
At simula na ng panahon na kailangan na nilang akuin ang lahat ng pinili nilang gawin. Isipin mo to, magpapadala sila ng mensahe para saktan ka. Noon, agad ka sanang gaganti, sasabihin mo ang mga salitang pagsisisihan mo rin sa huli. At bigla na lang magiging tungkol sa reaksyon mo ang usapan, hindi na sa kabastusan nila. Pero ngayon, yung masakit na mensahe nila ay nakatambay lang doon, kita ng malinaw kung gaano kapeti at kasama talaga. May kilala akong ganito ang nangyari. Yung ex niya, palaging kinokontrol at kinokritika ang lahat tungkol sa kanya. Trabaho, kaibigan, pamilya. Pero laging parang concern lang ang dating. Kapag nagagalit siya at dinidepensahan ang sarili, sasabihin ng ex niya na masyado lang siyang sensitibo at hindi marunong tumanggap ng feedback. Pero noong tumigil na siyang magpaliwanag o makipagdepensa, nagbago ang lahat. Yung mga patama ng ex niya, nakabitin lang sa ere na walang sagot. Pagkalipas lang ng ilang linggo, pati yung ex niya napansin kung gaano kabastos pakinggan ang sarili niya. Mismong nanay ng ex niya ang nagsabi sa kanya na sobra na, matapos marinig ang isang walang kwentang patama tungkol sa career ng anak. Kapag wala na silang emosyon mong tinatago nila sa likod, lilitaw ng malinaw ang tunay nilang anyo, nakakalason at hindi katanggap-tanggap. Ang katahimikan mo, hindi lang basta proteksyon. Para itong salamin sa kaluluwa nila, at karamihan sa tao, hindi nila kayang titigan kung ano ang nakikita nila. Hayaan mong manatili ang mga salita nila. Huwag mo silang bigyan ng reaksyon na pwede nilang gawing pangtakip sa mali nilang ugali. Hayaan mong makita ng lahat, pati sila mismo, ang ugali nila sa totoong anyo nito. Pangatlo, ang tahimik mong kumpiyansa ang magpapatanong sa kanila sa lahat ng bagay. Mas masakit ito kaysa kahit anong argumento o sigawan. Kapag tumigil ka sa pagpapatunay ng halaga mo, kapag hindi ka na nagpapaliwanag, at tahimik ka lang na nabubuhay nang walang gulo mula sa kanila, nagiging buhay kang paalala ng lahat ng pinakawalan nila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "How much trouble he avoids, who does not look to see what his neighbor says or does." Kapag tumigil ka sa pagbabantay sa bawat galaw nila at sa pag-react sa bawat udyok nila, bigla kang nagiging parang misteryosong makapangyarihan sa paraang nakakabaliw para sa kanila. Kasi ang ini-expect nila, masisira ka nang wala sila. Inaasahan nila na magmamakaawa ka, hahabol ka, at ipapakita kung gaano mo sila kailangan sa buhay mo. Pero ang katahimikan mo ay may dala sa kanilang nakakatakot na posibilidad na baka mas maganda nga ang buhay mo nang wala sila. May kakaibang dating ang isang taong hindi humihingi ng kumpirmasyon mula sa mga taong hindi marunong gumalang sa kanya. Habang sila'y abala sa paggawa ng gulo at drama saan man sila magpunta, ikaw naman ay tahimik lang na nabubuhay ng maayos. Malaki ang kaibahan at napapansin yon ng lahat. Isipin mo sa pananaw nila. Siguro kinukwento nila sa sarili nila kung bakit kayo naghiwalay.
Baka kumbinsido silang masyado kang over, o needy, o hindi mo sila kayang intindihin. Pero ang tahimik at matatag mong aura ay kumukontra sa lahat ng istoryang ginawa nila para mapagaan ang loob nila sa pagkawala mo. Dahil dito, nagsisimula silang magtanong, paano kung mali pala ang tingin ko sa kanya? Paano kung mas masaya na siya ngayon nang wala ako? Paano kung pinakamalaking pagkakamali ng buhay ko ang pakawalan siya? Nakakakain sa kanila ang mga ganitong tanong kasi ipinapakita ng payapa mong enerhiya na ang gulo nila ang tunay na problema, hindi ikaw. Hindi ka na nagsisikap magpatunay ng kahit ano sa kanila. Pero sa totoo lang, mas lalo nitong napapatunayan ang lahat. Kaya mag-focus ka sa paggawa ng buhay na puno ng saysay at ligaya, hanggang sa wala ka talagang oras para sa drama nila. Kapag galing sa totoong kasiyahan ang katahimikan mo, at hindi sa galit, mas lalo itong sumasakit sa ego nila. Pang-apat, ang katahimikan mo ang magbubunyag kung sino talaga sila sa lahat ng nanonood. Ito ang hindi nila inasahan kapag tumigil ka sa pakikisali sa drama na pilit nilang sinasangkot ka. Biglang makikita ng lahat ang totoong nangyayari. At maniwala ka, hindi maganda ang itsura nito para sa kanila. Sabi nga ni Epictetus, don't explain your philosophy, embody it. Your silence embodies strength, maturity, and self-respect. Samantalang ang patuloy nilang pang-uudyok ay nagpapakita ng desperasyon, pagiging hindi matured, at kawalan ng kakayahang mag-move on. Unti-unting napapansin ng mga magkakaibigan ang pattern. Nakikita nilang lagi ka pa rin nilang binabanggit. Nakikita nilang gumagawa sila ng gulo kahit wala naman talagang dahilan. Kita rin ang malinaw na kaibahan sa pagitan ng isang taong nakapag-move on, ikaw, at ng isang taong halatang hindi pa tapos, sila. Mahalaga ang social dynamics at binabago ng katahimikan mo ang buong kwento. Imbes na magmukha kang biktima ng sitwasyon, nagmumukha kang mas matured na tao na marunong humawak ng problema ng may dignidad. Samantalang sila, mas nagmumukhang hindi marunong bumitaw. Ilang beses ko na itong nakita. Ang taong nananahimik at may dignidad pagkatapos ng hiwalayan, palaging lumalabas na mas maganda ang imahe. Yung pilit na nag-aayos ng kwento at nagpapaunawa sa lahat, siya ang nagmumukhang desperado at obsessed. Ang katahimikan mo, hindi lang pinoprotektahan ang reputasyon mo, binabasag din nito ang kanila. Hindi dahil gusto mo silang saktan, kundi dahil lumilitaw na ang totoo nilang ugali kapag wala na itong natatakpan ng reaksyon mo. Tao ay may respeto sa lakas. May respeto sila sa taong marunong lumayo sa gulo ng taas noo. Nawawala ang respeto sa taong hindi kayang tigilan ang pagkamot sa sugat na dapat hinahayaan ng maghilom. Ang maganda pa, hindi mo na kailangang magkampanya para sa sarili mo. Ang tahimik mong dignidad na mismo ang nagsasalita para sa'yo. Hayaan mong mas malakas magsalita ang kapayapaan mo kaysa sa gulo nila.
Kapag tinanong ka ng mga tao kung ano ang nangyari, simple lang ang sagot. Hindi kami para sa isa't isa at nakafocus na ako sa pag-move on. Yun lang, hayaan mong ang kilos mo ang magpakita ng pagkatao mo, habang ang asal nila ang magbunyag kung sino talaga sila. Panglima, pinoprotektahan ng katahimikan mo ang enerhiya mo mula sa mga taong parang emotional vampire. Pakinggan mo ito mabuti kasi mahalaga. Kumukuha sila ng emosyonal na lakas mo, parang bampira na sumisipsip ng dugo. Bawat reaksyon mo, bawat luha mo, bawat gabing hindi ka makatulog dahil iniisip mo ang mga ginawa nila. Lahat yan, parang binibigay mo sa kanila ang lakas ng buhay mo. Sabi nga ni Seneca, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Limitado at mahalaga ang emosyonal na enerhiya mo. Kapag inuubos mo ito sa taong malinaw, na hindi naman karapat-dapat, para mo na ring binibigay ang piraso ng kaluluwa mo. Isipin mo kung gaano ka napapagod tuwing may interaction kayo. Yung bigat pagkatapos mong basahin ang mensahe nila, yung pagod sa kaka-analyze ng posts nila, o kahit yung pakikinig sa balita tungkol sa kanila mula sa iba. Hindi yan aksidente. Kinukuha nila ang lakas mo. Pero ganito ang nangyayari kapag nanahimik ka. Lahat ng enerhiyang ibinubuhos mo sa drama nila, nananatili sa'yo. Bigla kang nagkakaroon ng oras at lakas para sa mga bagay na may kabuluhan. Pwede mong alagaan ang mga kaibigang nagpapasaya sa'yo. Pwede mong balikan ang mga goals na iniwan mo. Makakapag-focus ka sa paghilom at pag-unlad imbes na sa kakareact at pagtatanggol sa sarili. Ang katahimikan mo ay parang invisible na harang na hindi nila kayang lampasan. Pwede silang magpadala ng lahat ng manipulative na mensahe, pero kung hindi mo binabasa, parang sumisigaw lang sila sa wala. Pwede silang mag-post ng kung ano-anong cryptic sa social media, pero kung hindi mo tinitingnan, para lang silang nagpe-perform para sa sarili nila. May kilala akong tao na napagtanto na 3 hanggang 4 na oras araw-araw ang nauubos sa drama ng ex nila. Sa pagbabasa ng mensahe, paggawa ng sagot, pakikipag-usap sa mga kaibigan tungkol dito, at pag-check ng social media ng ex para maghanap ng clue sa iniisip nito. Nang bilangin niya, mas marami pa pala siyang oras na binibigay sa ex kaysa sa trabaho niya. Noong araw na i-block niya lahat ng account ng ex at tuluyang manahimik, bigla niyang nabawi ang mga oras na yon. Nagsimula ulit siyang mag-exercise. Binalikan ang mga kaibigang matagal nang di nakakausap. Sinimulan ang mga proyektong matagal nang nakatambak. Mas naging puno at makulay ang buhay niya dahil hindi na siya tuloy-tuloy na nawawalan ng lakas sa walang hanggang butas. Subukan mong mag-energy audit. Itala lahat ng minuto na ginugugol mo sa pag-iisip sa kanila, pag-check sa kanila, o pakikialam sa drama nila. Magugulat ka kung gaano kalaki pa rin ang parte ng buhay mo na kinukuha nila.
Pagkatapos, bawiin mo lahat ng minutong yon para sa sarili mo. Pang-anim, ang katahimikan mo ay ginagawa kang hindi mahulaan, at dahil doon, nagiging mas makapangyarihan ka. Akala nila kilalang kilala ka na nila. Alam nila ang mga pattern mo. Alam nila kung ano ang sasabihin para magalit ka, kung anong button ang pipindutin para maging defensive ka, at kung anong topic ang hihila sa'yo pabalik sa gulo nila. Ang pagiging predictable mo dati, yun ang kapangyarihan nila laban sa'yo. Pero kapag pinili mong manahimik imbes na mag-react gaya ng dati, nagiging misteryo ka na hindi nila mabasa. At ang misteryo ay kapangyarihan. Sabi ni Marcus Aurelius, "Observe constantly that all things take place by change." Kapag binago mo ang paraan ng reaksyon mo, nababago mo rin ang buong laro. Naiiwan silang nag-iisip, nagtataka, at nawawalan ng kontrol kasi hindi na gumagana ang dati nilang diskarte. Nakakatakot to para sa mga taong kailangan kontrolin ng iba, para maramdaman nilang mahalaga sila. Sanay silang umasa sa reaksyon mo para maramdaman na may epekto pa rin sila sa'yo. Kapag nawala ang mga reaksyong yon, parang nawalan sila ng direksyon sa kung paano ka kakausapin o gagalawin. Sa umpisa, baka mas lalo pa nilang itaas ang level ng ginagawa nila, mag-iba ng taktika para makuha ulit ang mga dati mong reaksyon. Pero kapag pare-pareho lang ang sagot mo, katahimikan, sa bawat panggagatong nila, marirealize nilang wala ng bisa ang mga luma nilang paraan. Ang pagiging hindi mahulaan mo ay pinipilit silang tanggapin ang hindi nila inaasahan. Na lumampas ka na sa kakayahan nilang manipulahin ka. Hindi ka na yung taong madaling matrigger o makontrol. Iba ka na ngayon at hindi ka na nila maintindihan. Nakakatakot to para sa mga taong sanay na kaya nilang hulaan at kontrolin ang iba. Sinasabi ng katahimikan mo na nasa ibang level ka na. Isang level kung saan wala ng kapangyarihan ang mababaw nilang laro. Para bang sila, checkers pa rin ang nilalaro. Pero ikaw, lumipat ka na sa chess. Ang katahimikan mo ay hindi lang depensa, kundi isang estratehiya na nagbibigay sa'yo ng buong kontrol sa laro. Magtakda ka ng standard na reaksyon sa bawat attempt nilang makipag-ugnayan. Pwede itong total na katahimikan o neutral na linya gaya ng, "Sana okay ka?" Tapos wala nang kasunod na engagement. Ang mahalaga, maging consistent. Dapat nilang matutunan na kahit ano pang gawin nila, pareho lang ang makukuha nilang tugon, kalma, kontrolado, at hindi naaapektuhan ng gulo nila. Pangpito, tinuturuan ng katahimikan mo ang tao tungkol sa konsekwensya at respeto. Ito ang pinakamahalaga dahil dito nakabase kung paano ka ituturing ng mga tao sa buong buhay mo.
Ang katahimikan mo ay hindi lang tungkol sa kanila, kundi sa pagtatakda ng standard kung paano ka dapat tratuhin. Kapag lagi mong sinasagot ang masamang trato sa'yo ng may dignidad at katahimikan, nagtuturo ka ng malinaw na aral. Walang makukuha sa akin ang kawalan ng respeto. Pinapakita mo na ang pag-access sa mundo ng emosyon mo ay isang pribilehiyo na dapat pinaghihirapan sa pamamagitan ng tamang pagtrato. Sabi ni Epictetus, "No one can hurt you without your permission." Ang katahimikan mo ay paraan para bawiin ang pahintulot na yon, tuluyan. Pinapakita mo na ang mga salita nila, laro, at tangka nilang manipulahin ka ay wala ng epekto sa kapayapaan mo sa loob. At hindi lang sila ang natututo sa aral na to. Lahat ng nakakakita kung paano ka tumugon ay may natututunan tungkol sa standards mo. Mga magiging partner mo, makikita ang hindi mo tinotolerate ang kawalan ng respeto. Mga kaibigan, maiintindihang hindi uubra ang drama sa'yo. Pamilya, malalaman na may malinaw kang boundaries na dapat igalang. Ang katahimikan mo matapos kang tratuhin ng mali ay hindi pagiging pasibo. Isa to sa pinakaaktibong bagay na pwede mong gawin. Pinipili mo ang kapayapaan kaysa sa gulo nila. Pinoprotektahan mo ang enerhiya mo at pinapakita mong mahalaga ka para mag-aksaya ng oras sa taong hindi marunong gumalang. Ang maganda pa, kapag nagtakda ka ng ganitong standard, mas mabubuting tao ang maaakit sa buhay mo. Kapag tumigil ka sa pagtanggap ng kaunting lambing na may halong kawalan ng respeto, nabubuksan ang espasyo para sa mga taong may totoong malasakit at pagkonsidera. May mga tao akong kilala na nabago ang buong social circle nila dahil lang tumigil sila sa pag-entertain ng mga bastos o toxic. Kapag hindi ka na available sa drama, nawawala rin ang drama sa paligid mo. Kapag hindi mo na pinapansin ang mga taong hindi ka pinapahalagahan, mas nagkakaroon ng lugar para sa mga taong tunay na marunong magpahalaga. Gawin mong commitment sa sarili mo na ang katahimikan mo ay hindi pwedeng galawin pagdating sa kawalan ng respeto. Hindi ito pagiging malamig o malupit. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng respeto sa sarili para lumayo sa sitwasyong bumababa ang halaga mo. Sa tuwing nananatili kang tahimik sa harap ng mga tangka nilang hilahin ka pabalik sa gulo, para kang naglalagay ng deposito sa account ng respeto sa sarili mo. Sa paglipas ng panahon, dumarami ang deposito at nagiging matatag ang kumpiyansa at lakas mo sa loob. Hindi ko itatago sa'yo. Mahirap piliin ang katahimikan kapag may taong dati mong minahal na pilit na nanakit sa'yo. Lahat sa loob mo gustong magpaliwanag, magdepensa, at ipaintindi sa kanila kung paano ka nasasaktan sa ginagawa nila. Pero ito ang dapat mong maintindihan. Ang katahimikan mo ay hindi tungkol sa kanila at hindi kailanman naging tungkol sa kanila.
Ito ay tungkol sa pagkuha mo ulit ng kapangyarihan mo, pagprotekta sa enerhiya mo, at pagtangging hayaan na ang taong pumili ng saktan ka ay patuloy pang sirain ang kapayapaan mo. Ang mga Stoic noon ay dumaan sa pagtataksil, pang-uusig sa politika, pagpapatapon, at pagkawasak ng puso. Hindi naging madali ang buhay nila, pero may natuklasan sila na kinukumpirma rin ng modernong psikolohiya. Ang tunay lang nating kontrol ay nasa loob natin. Kapag mahigpit natin itong pinoprotektahan, nagiging hindi tayo matitinag. Ang katahimikan mo ay parang deklarasyon ng kalayaan. Para mo nang sinasabi, ayokong hayaan na ang taong hindi marunong magpahalaga sa akin ang magdikta kung paano ko titingnan ang sarili ko. Pinipili mo ang kapayapaan mo kaysa sa gulong gusto nila. Si Marcus Aurelius, kahit namuno sa isang imperyo, alam niya na ang pinakamalaking laban ay nasa isip. Sabi niya, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Kapag naintindihan mo to, makakahanap ka ng lakas. Ang lakas na yon, nasa iyo na ngayon. Hindi mahalaga kung gaano ka nila sinaktan o ilang beses ka nilang sinubukang hilahin pabalik sa drama nila. Sa sandaling piliin mo ang katahimikan kaysa sa reaksyon, kapayapaan kaysa sa kaguluhan, at sarili mong paghilom kaysa sa atensyon na gusto nila, doon ka panalo. At ang panalo, hindi yung mabawi mo sila, hindi yung mapaintindi mo sila, o patunayan na tama ka. Panalo ay yung isang araw magigising ka at mapapansin na ilang linggo na silang wala sa isip mo. Panalo ay yung maramdaman mong masaya ka ulit pagkatapos ng matagal. Panalo ay yung may mga taong pumapasok sa buhay mo na tinatrato ka sa paraang nararapat sa'yo. Ang katahimikan mo ang gumagawa ng espasyo para mangyari lahat yon. Bawat araw na hindi ka nakikipag-engage sa tangka nilang kontrolin ka, ay isang araw na binubuo mo ang buhay na hindi nila kayang galawin. Tandaan mo, inaasahan nilang bibigay ka. Naniniwala silang dahil mahal mo sila, bababa ka sa standards mo. Iniisip nila na kapag napindot lang nila ang tamang buttons, babalik ka sa gulo na inaalok nila. Patunayan mong mali sila, manahimik, maging matatag, mag-focus sa paggawa ng buhay na napakaganda na ang gulo nila ay magmumukhang katawa-tawa kumpara. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, at handa ka nang itigil ang pagbibigay ng kapangyarihan mo sa taong hindi karapat-dapat, ibahagi mo to sa iba. May mga tao sa paligid mo ngayon na inuubos ang lakas nila sa mga toxic na sitwasyon. Baka ikaw ang makapagpakita sa kanila na may mas magandang paraan. Bago ka umalis, ilagay mo ito sa isipan mo. Pinipili ko ang kapayapaan kaysa sa gulo, katahimikan kaysa sa ingay, at paghilom kaysa sa sakit na dala nila.
Ang katahimikan mo ay hindi lang nag-aalis ng kapangyarihan nila sa'yo. Ibinabalik nito sa'yo ang kakayahan na gumawa ng buhay na akma sa taong nagiging ikaw. At ang taong yon, hindi nila kailanman deserve mula sa simula. Manatiling matatag, manahimik, at patuloy na buuin ang buhay na gugustuhin nilang sana naging parte sila, pero huli na.